May isang texter tayong humabol. Ito mga kaso niya, forced overtime naman ito, attorney.
Forced overtime.
Mm-hmm. Ah, sabi niya dito, nag-work po ako, taga Navotas ito si Myra ng Navotas. Nag-work po ako sa maliit na pagawaan ng damit. Madalas po kaming pinapa-overtime. Mukhang ginawa, ginagawa nilang regular ang overtime. Okay lang naman po sa akin mag-overtime, pero minsan may mga pagkakataon na kailangan ko po talagang umuwi sa bahay. Tanong ko lang po, kung okay lang po ba na tanggalin ako pag tumanggi akong mag-overtime? Natatakot daw siya na baka mamaya bigla siyang tanggalin.
Wow, nako. Ay, nako. Hindi rin kayo nag-iisa, Myra, dahil um, meron din mga lumalapit sa atin na, na ganun din ang sitwasyon. Ang overtime ay hindi naman pwedeng gawing regular yan.
Mm-hmm.
Eh, dapat yan yung pang talagang may pangangailangan yung ating mga employer. Kung halos araw-araw, sa kwento ni Myra, mukhang araw-araw ata siya pinapa-overtime, eh paano na ang pamilya ninyo?
Oo.
Paano na yung uh, life balance na tinatawag natin?
Oh, wala na siyang life balance.
Ay nako, hindi pe pwede yan. Yan ay uh, lumalabag sa ating labor code.
Mm-hmm. And sabi dito naman, uh, I hope nakatulong kay Myra yung uh, at uh, malaman yung kanyang karapatan, no? At uh, alam niyo, pag overtime, dapat may overtime pay rin yan. Ay, usually, attorney, magkano yung mga overtime pay na ganyan?
Plus twenty-five percent ng regular rate ng sahod.
Mm-hmm.
At sa tanong ni Myra, pwede kayong tumanggi doon sa request na mag-overtime kayo dahil mukhang ginagawa na ng regular ang overtime based sa tanong ninyo.
Mm-hmm. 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 At ito naman, at attorney, no, yung uh, sa mga uh, ganyang uri kasi ng trabaho, hindi hindi pwede gawing basis ang pagtanggi na mag-overtime para tanggalin.
No, hindi siya ano yan, hindi yan uh, legal na ground uh, na i-dismiss ang empleyado.
Malinaw yan. Mm-hmm. Mm-hmm. May mga dagdag pa kayong attorney na mga explain sa atin?
Well, yung issue kasi ng overtime ay palagi yan na lumilitaw sa mga iba't ibang sitwasyon. At um, yun, ang sasabihin ko lang dyan ay number one, hindi nga nila pwedeng gawin regular.
Yan.
At number two, dapat tama ang pagbayad nila ng overtime. Kaya i-compute ninyo kung uh, sapat siya dun sa sina- sinabang kong plus twenty-five percent ng regular rate ng sahod.
Ayan, ako maraming maraming salamat po ah, sa inyong uh, uh, mga text, mga uh, text in questions natin at mga phone in. At uh, syempre, mamaya-maya, syempre, may mga magandang komento at uh, text messages.
Oy, oo, yes, yes.
May mananalo, re, uh, reminder po, may mananalo ng two thousand pesos. Sa usapin naman ng service charge, attorney, uh, puntahan lang natin saglit itong service charge, isang mabilisan lang. Ano ba itong uri ng, uh, uh, ano ba yung uri ng trabaho itong mga ganito?
Di ba, pag nagpupunta tayo sa restaurant, um, dun sa bill, may nakalagay doon na service charge.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Yun yung nababanggit yan. At meron tayong batas dyan, Service Charge Law, na nagsasabi na lahat ng kinokolekta ng mga restaurant, hotel, at mga katulad ng mga establishment ay dapat mapunta sa empleyado.
Ah. Mm-hmm.
So hindi rin pwedeng ibulsa ng mga employer yan.
Nako, ah, malinaw yan, ha?
At isa pa ha, hindi lang yung mga tinatawag na regular. Dapat lahat ng klaseng rank and file employees ay sakop nitong law na ito.
Mm-hmm.
So kahit na sabihin nilang uh, contractual lang yan o hindi naman na regular employee, pasok pa rin, dapat meron din siyang uh, bahagi ng service charge na yan.
Yes. Mm-hmm. Nako, mga pakaganda niyan, Attorney Chel, ha? At sa mga may mga katanungang legal, Attorney, papaano nga ba sila makalapit ha? At uh, makahingi ng advice po mula sa inyo?
Meron tayong free legal help desk at uh, pumunta lang po kayo sa w w w dot chel diokno dot com.
Mm-hmm. Ayan, ako maraming salamat, Attorney Chel, sa inyong tulong at serbisyo sa ating mga kababayan.